Sa ilalim ng madilim na langit, bumubuhos ang malakas na ulan. Sa isang lumang barong-barong sa gilid ng estero, maririnig ang iyak ng isang binata, si Jomar, isang pobreng lalaki na walang kalaban-laban sa kapalaran. Walang ama, may inang may sakit, at kapatid na pinapaaral niya kahit gutom siya. Ngunit isang gabi, dumating ang mga lalaking nakaitim. Walang babala, pinasok nila ang kanilang bahay. Sigaw, kalabog, at takot ang pumuno sa gabi. Sa isang iglap, nasunog ang kanilang tahanan. At sa gitna ng apoy, nakita ni Jomar ang walang buhay na katawan ng kanyang ina at kapatid. Hindi niya alam kung sino ang may kagagawan, hindi pa. Pero bago siya mawalan ng malay, narinig niya ang malamig na boses ng isang lalaki. Mababa lang ang halaga ng mahirap. Tandaan mo yan. Pagmulat niya sa ospital, wala na siyang kahanan, wala na siyang pamilya. Tanging galit at pangako na lang ang natira sa kanya. Tatlong taon siyang naglaho. Walang nakakaalam kung saan siya napunta. Hanggang sa isang araw, bumalik siya. Nakasakay sa mamahaling sasakyan. Suot ang mamahaling relo. Matikas ang tindig, tahimik at malamig ang mga mata. Wala na ang dating Jomar na mabait at mahina. Ang bumalik ay isang lalaking puno ng sikreto. Ang mga taong sumira sa akin. Mahina niyang sabi habang nakatanaw sa lumang estero. Isa-isa kong babawiin ang lahat sa kanila. Sa unang gabi ng kanyang pagbabalik, pumasok siya sa isang marangyang kasiyahan ng mga negosyanteng may koneksyon sa politika. Tahimik niyang pinagmasdan ang mga mukha. At doon niya nakita ang lalaking may ngiting minsan na niyang narinig sa gitna ng apoy. Tila bumagal ang oras, umigil ang hangin. At sa bawat pintig ng kanyang puso, bumalik ang apoy ng nakaraan. Ngayon, hawak na niya ang kapangyarihang dati ipangarap lang niya. Ngunit sa likod ng bawat ngiti niya, nakatago ang matinding galit na handa nang sumabog. Ang una niyang hakbang ay simple: lumapit sa kalaban, maging kaibigan, at unti-unting sirain ito mula sa loob. Ngunit hindi niya alam, may isang taong tahimik na nagmamasid sa kanya. Isang babaeng may dalang lihim na makakapagbago sa lahat. At nang magtagpo ang kanilang mga mata, parang muling bumalik ang apoy ng nakaraan. Ang tanong, siya ba ang magiging daan ng kanyang paghihiganti? O siya ang magiging dahilan ng kanyang pagkabagsak? Nakatitig pa rin si Jomar sa babae. Ang mga mata nito'y tila pamilyar. Parang nakita na niya noon sa gitna ng usok at apoy. Ngunit bago pa siya makaisip, ngumiti ito, isang ngiting mahina. Ngunit may halong lungkot at takot. Matagal kitang hinintay, mahina nitong sabi. Bago pa siya makasagot, tumalikod ang babae at nawala sa gitna ng mga tao. Napakapit si Jomar sa kanyang baso. Kumulo ang dugo niya. Sino siya? Bakit parang alam niya ang lahat? Kinabukasan, sa loob ng opisina ni Jomar, isang malaking gusali na dati pinapangarap lang niyang madaanan, dumating ang isang sulat na walang pangalan. Isang lumang larawan, may dugo at paso. At sa likod nito'y nakasulat, ang katotohanan ay hindi mo kayang harapin. Biglang bumalik sa isip niya ang lahat. Ang apoy, ang sigaw ng kanyang kapatid, At ang malamig na boses ng lalaking iyon. Ngunit ngayon, may bago na namang boses sa kanyang isipan. Boses ng babae, mahina ngunit malinaw. Hindi lahat ng akala mong kalaban ay tunay na kalaban. Sa gabing iyon, pinuntahan niya ang lumang estero. Wala na ang kanilang balong-barong. Ngunit naroon pa rin ang amoy ng sinunog na kahapon. Habang nakatayo siya sa ulan, may humintong motosiklo sa likod niya. Dahan-dahan siyang lumingon. At doon niya muling nakita ang babae. Basang-basa sa ulan. Bitbit ang isang maliit na kahon. Kung gusto mong malaman ang totoo, sabi nito, buksan mo to, pero pag binuksan mo, wala nang balikan. Tinitigan ni Jomar ang kahon. Nanginginig ang mga kamay niya. Alam niyang kapag ginawa niya iyon, magbabago ang lahat. Sa loob ng ilang segundo, isang kulog ang gumuhit sa langit. Parang hudyat ng pagsisimula ng isang bagong apoy sa puso niya. Dahan-dahan niyang binuksan ang kahon. At sa loob nito'y may isang lumang pendant. May marka ng parehong simbolo na nakita niya sa braso ng lalaking pumatay sa pamilya niya. Ngunit sa ilalim ng pendant, isang litrato, larawan ng lalaki, kasama ang babae. At sa likod ng larawan, may nakasulat na mga salitang halos ikinabagsak ng puso ni Jomar. Anak, patawarin mo kami. Nanigas si Jomar. Ang mga salitang iyon ay paulit-ulit na umalingawngaw sa isip niya. Anak, patawarin mo kami. Parang biglang lumiwanag ang paligid. Ngunit hindi yon liwanag ng pag-asa, kundi liwanag ng kalituhan, ng sakit. Ang galit na muling nabuhay. Tinitigan niya ang larawan. Ang lalaki. Ang parehong lalaking narinig niyang nagsabi ng, mababa lang ang halaga ng mahirap. Ang lalaking sinunog ang kanyang tahanan. At ang babaeng kasama nito. Siya, ang babae ngayon ay nakatayo sa harap niya. Basang-basa sa ulan, nakayuko, umiiyak ng tahimik. Bakit? Iyon lang ang nasabi ni Jomar. Mahina ngunit puno ng poot at pighati. Lumapit ang babae, nanginginig ang boses. Hindi mo alam ang lahat, Jomar. Akala mo'y alam mo kung sino ang pumatay sa pamilya mo. Pero may mas malalim na dahilan. Ang lalaking yon, siya ang ama mo. Para siyang binagsakan ng langit. Hindi siya agad nakapagsalita. Ang bawat patak ng ulan ay parang karayom sa balat niya. Hindi impossible yan. Bulong niya habang unti-unting napapaatras. Ang totoo, patuloy ng babae. Ako ang sinubukang iligtas ng iyong ama noong gabing iyon. Ang bahay ninyo, hindi dapat ang masunog. May kasunduan siya sa mga taong may hawak ng kapangyarihan. Ngunit nang malaman nilang nagtatago siya ng ebidensya laban sa kanila, ginanti nila. Ang buong pamilya mo ang nadamay. Humigkit ang kamao ni Jomar. Sa loob ng tatlong taon, galit at paghihiganti lang ang inalagaan niya. Ngayon, ang galit na iyon ay biglang nagbago ng hugis. Hindi na lang puot, kundi matinding pagkalito at pagkawasak. Tumingin siya sa babae. Bakit mo tinago sa akin to? Bakit mo hinayaan akong mabuhay sa kasinungalingan? Umiiyak na siya ngayon.
Lumapit ang babae, at dahan-dahang inilagay ang kamay nito sa kanyang pisngi. Dahil gusto kong mabuhay ka. Mahina nitong sagot. Gusto kong makalimutan mo ang lahat. Pero nang makita kitang bumalik, alam kong huli na. Tahimik. Tanging ulan lang ang maririnig sa pagitan nila. Ang pendant na kumikislat sa ilalim ng ulan. Ang simbolo ng katotohanang hindi na niya mababawi. Ngayon, hawak ni Jomar ang dalawang landas sa kanyang mga kamay. Patawarin ang nakaraan. O ituloy ang apoy na sinindihan ng galit. Ngunit bago pa siya makapagdesisyon, isang putok ang umalingawngaw sa paligid. Tumigil ang ulan. Bumagsak ang babae sa kanyang harapan. May dugo sa dibdib. At sa huling sandali ng kanyang paghinga, binitawan niya ang isang piraso ng papel. Nanginginig na pinulot iyon ni Jomar. At nang basahin niya, ang nakasulat ay isang pangalan. Ang tunay na mastermind sa lahat ng nangyari. Isang taong matagal na niyang pinagkakatiwalaan. At sa gabing iyon, habang humahalo sa ulan ang dugo ng babaeng nagligtas sa kanya, muling bumalik ang titig ni Jomar. Malamig, walang luha. Ngunit mas mabagsik kaysa dati. Ngayon, mahina niyang bulong. Hindi na paghihiganti ang laban ko. Katarungan na. Lumipas ang mga araw. At ang ulan ng gabing iyon ay tila hindi pa rin natutuyo sa puso ni Jomar. Ang bawat patak ng tubig sa bintana ng kanyang sasakyan ay paalala ng dugo, ng luha, at ng katotohanang hindi na niya mababago. Ngunit ngayon, malinaw na sa kanya ang lahat. Ang galit na matagal niyang inalagaan ay napalitan ng layunin. Hindi na siya ang binatang pinatay ng mundo. Siya na ngayon ang lalaking babangon para itama ito. Sa gitna ng malamlam na ilaw ng syudad, pumasok siya sa isang gusali na pag-aari ng kumpanyang minsang itinayo ng kanyang ama. Tahimik siyang naglakad sa pasilyo. Dala ang isang folder na naglalaman ng lahat ng ebidensyang itinago ng kanyang ama noon. Mga dokumentong kayang pabagsakin ang mga taong naglaro sa buhay ng mahihirap. Sa loob ng silid, naroon ang taong nakasulat sa papel. Ang dating pinagkakatiwalaan ni Jomar. Ang taong tinuring niyang gabay, halos ama. Ngunit ngayon malinaw na. Siya ang tunay na mastermind. Matagal mo akong ginamit. Mahina ngunit matatag na wika ni Jomar. Pinaniwala mo akong ikaw lang ang kakampi ko. Pero ang totoo, ikaw ang nagturo sa kanila kung paano kami masusunog. Tahimik lang ang matanda. Isang ngiti ang sumilay sa labi nito. Anak, ganito talaga ang mundo. Ang mahihirap, ginagawang puhunan. Ang mga tulad mo, ginagawang sandata. Ngunit ngayong gabi, hindi na siya ang sandata. Siya na ang pumuputol ng mga tanikala. Habang lumalabas siya ng gusali, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa buong paligid. Nasusunog na ang gusaling iyon. Ang parehong apoy na minsan ay kumitil sa kanyang pamilya, ngayon ay siyang naging hudyat ng kanyang paglaya. Ngunit hindi siya tumingin pabalik. Tahimik siyang naglakad sa gitna ng ulan. Bitbit ang pendant ng kanyang ina. At ang alaala ng babaeng nagligtas sa kanya, kapalit ng buhay nito.
Habang unti-unting sumisikat ang araw, mahina siyang napangiti sa gitna ng lamig. Ma, eight. Bulong niya habang tumitingala sa langit. Apos na. Pwede na kayong matahimik. Asa wakas. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang taon ng dilim, nakahinga ng malalim si Jomar, isang lalaking minsang wasak. Ngayon ay buo na muli, habang tuluyang humihinto ang ulan. Ang unang sinag ng araw ay tumama sa kanyang mukha, parang yakap ng mga kaluluwang matagal na niyang gustong muling maramdaman. At sa katahimikan ng umagang iyon, ang mga salitang huli niyang binitawan ay simple lang, ngunit puno ng bigat at kapayapaan. Ang paghihiganti ay apoy, pero ang katarungan, iyon ang liwanag na tunay na nagbibigay ng buhay.